Yan. Lagyan mo ng patis.
Okay na ito.
Sige pa.
Oui.
Sige, mamaya na. Baka umalat naman.
Oui.
Mm-hmm. Lagay mo na yung gulay. Kaunti lang yung niluto namin. Hindi ko nga inubos yung kalahating kilo. Yung tatlong hiwa lang yan. Tapos, ilag- ilagay mo na tong ano, itong bell pepper. Itong bell pepper ilagay mo. Kalimuna, nakalimutan natin kanina. Haluin mo. Hanggang ilalim.
Kailangan dalawang kutsara pa.
Oh. Ito yung isang kutsara, oh. Mm. Ayusin mo baka malaglag yung kal- ano, kawali, ha? Oh. Sabi niya hindi daw siya marunong. First time niya magluto niyan. O, marunong naman pala siya. At least sa susunod, marunong na siya, oh.
Ala, hindi ko na i-try.
Oh, i-join ka daw, oh. Saan ka galing? Where have you been?
Ah, to the, to the swimming
To the? Yeah?
pool.
Swimming pool?
Oo.
Nag-swim ka?
Oo.
Are you sure? You know how to swim? Ganyan. Oh, ang galing talaga. Ilagay na natin yung celery. Mm. Celery. And, siyempre, nakalimutan na naman natin yung paminta. Mm. Lahat na natin yan. Meron pa dito. Itaktak natin at sayang. Itaktak mo. Mm. Mahal ang paminta kaya dapat huwag natin sayangin. Mm. Tikman natin yan kung ano nang lasa. Yung ano, dairy cream kasi nga wala tayong star margarine, dairy cream na lang. Isa yan sa nagpapalasa. Kung hindi dairy cream, dalawang kutsara na ang gamitin mo. Magdadagdag na rin tayo ng patis, siyempre. Tikman mo na yung ano, luto mo.
Patikman! Patikman!
Okay.
Okay.
No, tikman yung luto niya.
Patikman! Ah! Ah!
Oo po, magtikim ka na rin. Oh, anong lasa ng luto mo na yan?
Sarap.
Ha? Anong lasa?
Sarap. Ako nagluto.
Masarap. O ngayon, sa susunod, ikaw na magluluto, marunong ka na. Ah, marunong ka na sa next.
Ah, Bia.
Mm. Titikim din daw si Chloe. Mm. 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 Mm, subo na. Ay, tita.
Oh, dito mo. I don't want this.
Mm.
Mm. O, anong lasa?
Yummy.
Yummy. Okay.